Happy Friday mga Parsi at Marcy! This is your Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page ay baka naman. Ngayong araw nga ay naggrocery ako at saka bumili ng uulamin. Ayaw ko kasi umalis na wala ngang kakainin ng Daddy Gab sa bahay. Hindi rin kasi siya makakapamalengke dahil nga may pasok siya sa trabaho. At dahil uuwi nga kami ng Antipolo ngayon kaya bumili na nga rin ako ng mga babaunin namin tulad nga na itong tubig sa biyahe. Pinag-isipan ko nga kung Nature Spring ba o Absolute nga yung kukunin ko, pero dahil mas mura nga itong Nature Spring kaya ito na nga yung kinuha ko. Tapos kumuha na nga rin ako dito ng limang pirasong Yakult para nga sa mga bata. At para may kainin nga kami sa loob ng bus kaya kumuha na nga rin ako dito ng apat na pirasong roller coaster. Syempre apat kami para tag-iisa nga rin para sa amin. Dahil gustong gusto ko nga itong tatos kaya kumuha na nga rin ako ng dalawang piraso. Hati-hating apat na nga lang kami dito. Fast forward na nga, nandito na nga kami sa may kanto at nag-aantay na nga kami ng jeep na masasakyan papuntang Salitran. Buti na nga lang din at maganda ang panahon ngayong araw. At eto maya-maya nakasakay na nga rin kami ng bus at papunta na nga ito ng P I T X. Kasama pala namin bumiyahe yung kapatid ko na bunso dahil nga mahihirapan ako sa mga dalahin ko. Though hindi naman marami kaso mahirap din talaga pag may mga kasama ng bata. At eto sa wakas nakarating na nga rin kami ng Pasay. Hindi nga namin naisama ang Daddy Gab dahil may pasok nga siya sa trabaho. Maya-maya nakaakit na nga rin kami dito sa may M R T. Bale pag ganito nga nabiyahe kami kasama yung mga bata ay si Sena nga lang yung binibilhan ko ng ticket. Tapos ito naman si Gia ay pinapayukod ko na nga lang. Pagpasensya nyo na nga itsura namin dito dahil mga Hagardo Versosa na nga't napapagod na kami sa biyahe. Nangangalahati pa nga lang kami sa biyahe ng mga oras na yan. At talaga namang napakalayo mula nga Cavite papuntang Antipolo. At eto sa wakas nakasakay na nga rin kami ng M R T at dito nga kami sumakay sa may priority lane. Medyo mahirap lang din talaga magbiyahe-biyahe pag may kasama ng bata. Pero ayos lang dahil susulitin na nga namin to dahil bakasyon naman nila. Yung huling uwi pa nga namin ng Antipolo eh nung April pa nga nung hinatid ko dito yung mga bata sa Antipolo nung kukunin nga ni ate papunta dun sa amo niya. Buti na nga lang at kukonti lang naman ang tao dito sa may M R T kaya eto nakaupo nga kaming lahat. Dinala nga rin pala namin yung tablet ng mga bata para nga hindi sila maburyo sa biyahe. At grabe naman talaga mainipin itong mga bata na to dahil napakahaba rin naman talaga ng biyahe namin. At sa wakas nakababa na nga rin kami ng M R T at nasa Cubao na nga kami ng mga oras na yan. Parang may naalala nga ako dun sa pula na building, charing. At eto for the lakad nga ang mga person papunta nga sa may L R T. At habang naglalakad nga kami, napadaan nga kami dito sa lagi naming nadadaanan na may malalaking ang isda. Pag nakakakita talaga si Gia ng malalaking isda ay gusto niya nga daw ulamin. Sabi ko nga hindi pwede dahil pagkamahal-mahal ng ganyang isda. Sa wakas ay malapit-lapit na nga rin sa katotohanan. Nandito na nga kami sa loob ng L R T sa may Cubao Station. At eto, paakyat na nga rin kami. Medyo struggle nga lang kami dito sa may L R T dahil wala nga kaming maupuan. Kahit nga nandito kami sa may priority lane eh punong-puno rin talaga. Tapos hindi pa nga napasama sa amin yung kapatid ko dahil hindi nga siya pinayagan dito.
Kaya itong mga bata, eh for the tayo nga muna. Sabi ko nga humawak na maayos para nga hindi sila matumba. Si Gia nga ay nagrereklamo na at napapagod na nga raw siya kaya pinaupo ko na nga lang sa backpack. Oo, sa wakas eh malapit-lapit na nga rin at huling sakay na nga namin ito. Bali sasakay nga lang kami ng jeep papunta nga dun mismo sa barangay sa amin. Kaso nga lang grabing traffic din talaga at saka ang dami nag-aantay ng jeep kaya naman nahirapan din talaga kami makasakay at natagalan nga kami. At finally nakauwi na nga rin. Rarating nga lang namin pero nagmamaritesa na nga kagad si Mama at saka si Joy Joy. At yun lang muna mga Parsi at Marcy. Salamat sa panonood. Till next video!